So welcome back sa aking my YouTube channel mga kapogi. So sobrang init talaga ngayon dito sa aming lugar. Ayan, sobrang pawis. So kaliligo ka lang, ayan na yung pawis ko. Tagaktak na mga kapogi. So ngayon mga kapogi, sobrang init dito pero hindi natuyo ang aking damit. Kaya nakakulay pink ako. Ayan. <laughs> Sinipag maglaba mga kapogi. So ito mga kapogi yung aking damit, basang-basa pa oh. Kasi di ngayon ko lang nalaba ang gawa ng nakatulog tayo mga kapogi. Ayan, so akala ko may uniform pa akong isa na kulay blue. So parehas pala mga kapogi labahan. Kaya nga nangyari ito, nakakulay pink tayo ngayon. So pero ngayon mga kapogi, dadalhin natin to para doon natin isampay para may pamalit tayo mamaya. So ngayon mga kapogi, mamaya bibili tayo itlog na manok para itry natin doon sa bubong nung aking pinagtatrabahuan kung talagang maluto yung itlog mga kapogi. Dahil sa sobrang init dito sa Cavite, ayan, umaabot ng fifty-one ang init ng nata, na ano namin dito sa Cavite. Sobrang init. So paglabas mong bahay, akala mo may apoy sumusunod sa'yo dahil mas mahapdi sa balat mga kapugi. Ayan. So let's go mga kapugi, pasok na tayo. Ayan mga kapugi, bago tayo pumasok, ayan, biladin muna natin sa ulo natin yung damit, si Basa. Ayan, kasama ko yung pinakamalaki sa bullets.
Yung pinaka-pogi.
<laughs> Ayan. Bibilad natin to sa butok-tok ng bullets, yung damit natin kasi basa. Ayan, ganda ng bullets. Mga kapugi, dito tayo ngayon sa rooftop. So, isasampay ko to. <laughs> Linabahan ko. So, hindi natuyo kasi. So, dito sobrang init. Dito tayo sa rooftop mga kapogi. Ayan, tignan mo naman, grabe init. Sasampay na natin to. Pero mahangin. Kaya sana hindi malaglag. Pogi, grabing init dito sa rooftop. Ayan, oh. Grabe, parang ano, may apoy. Nanginginig ang pader sa init. So ngayon, baba na tayo mga kapogi at makapag-time in na tayo. So, hindi pa tayo nagta-time in kasi sinampay muna natin yung damit.